Huwag na huwag kang maglalagay ng mga products sa showcase kung hindi mo to alam. Kung hindi ka TikTok affiliate, scroll up. Kung TikTok affiliate ka, nasa tamang video ka. Nahihirapan ka pa rin bang pumili ng products na iyong ipopromote dito sa TikTok? Tapos, tamang engagement po tayo. Tapusin mo muna tong video na to. Tapos, i-like mo, mag-comment ka sa video na to na related sa video na to. And dapat, sincere ka ha. Tapos, i-save mo sa favorites. Tapos, i-share mo sa mga friends mo. Tapos, i-follow mo ako. Ito ang dapat mong tandaan kapag maglalagay ka ng mga products sa showcase mo. I-check mo muna kung karapat-dapat ba ang sellers. Paano ba malalaman kung okay yung sellers? Kapag andun ka na sa product, scroll down ka ng konti. Pag may nakita kang mall or star shop, yan ang mga magagaling na sellers. Ibig sabihin, marami na silang benta. At matagal na sila sa industriya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow, like, and share. At huwag kalimutang mag-comment sa video na to. Thank you.